Umaga, dito po kami ngayon sa Olango Community, dito po sa Barangay Malpalon, Calintaan, Occidental Mindoro. Atin pong tunghayan ang kanilang uh, dinadaan ng kalsada. Ito po. Dali po. Yan. Okay, hawak ng ice. Hawakan mo ng hawak. Diretso lang ha. Hawakan mo ng hawakan mo ng ayos. Yan. Yan po ang, ang, ang daang aming dinadaanan patungo po sa kanilang community. Yan. Ay, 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 ay. May uh, egyay, egyay, may aso. May idu. May idu. Idu ang kanila. Ang tawag po sa kanilang aso ay idu. Yan. Medyo itaas mo, itaas mo. Yan. Yan, ganyan. Ah, may kalsada na pala dito. Yan. Ganito pala dito sa kanilang community. Maganda din. Maalwa din pala. Nakakay kakayanin. Kaso lang, kung maglalakad po sila araw-araw, bu- ada, nung nag-aaral po sila sa Malpalon National High School, nung sila ay junior high, ganito po ang sitwasyon nila. Pero ngayon po ay na senior high na po sila, grade twelve. Uh, doon na po sila sa Calintaan National High School pumapasok. Kaya medyo, medyo malayo pa po ang kanilang pinapasukan. No, ito po yung kanilang kalagayan dito. Ngayon po ay tag-ulan, pero ngayong araw na ito ay maaraw, umiin, sumisikat ang araw, kaya po kung inyong mapapansin, maganda pa rin ang daang aming dinadaanan, no? Kahit na ganito ang sitwasyon nila dito. Yan, Diyos Lord, patnubay po. Eh, ayan. Ah, hindi ako na, hindi ako nakabuelo. Dapat pagpaakyat bumubuelo, hindi ako nakabuelo. Hindi ako nakabuelo ng ano, ng mabilisan. Yan. Yan po. Ah, ganito lang, ganito lang. O, dito tayo sa gilid. Yan. Oh, shit. Ah. Ay, ganito pa. Ay, ganun pala. Sige, taas mo lang. Yan.
Kaya daw, kaya.
Kaya, kaya, kaya. Basta nasa balance lang tayo. Yan. Yan na po. Yan, itutok mo yan. Yan, daan na ganyan. Yan, ganito. Oh, wait lang. Hanap tayo ng daan. Ay, hirap. Nahirapan ako. Medyo baba muna kayo. Kayo man, maglakad muna kayo. Dali. Diretso mo niya. Hawa, hawak, i, at, i, ano mo lang.
Oo. Okay.
I, ilakad mo, lakad mo. Ilakad. Yan. Para makita yung daan. Yan, sige.
Ito po ang daan namin papunta sa amin.
Yan, picture, ano mo lang, diretso mo lang.
Oo po, sir. Sige.
Sakay na, dali.
Oo, sir.
Tutok mo yung ano, mais, yung pa, ito, to.
Sige, sir.
Kunan mo. Yan. Dali, sakay na, dali, habang ano, hawakan mo lang.
Siyok kayo mo dyan.
Dali. Yan, yan po. Ganito po yung sitwasyon dito nila, yan. Mga uh, sagingan daan. Dali, hawakan mo ng ayos ni. Yan.